Good evening and welcome to Zoomies. Uh, ngayon, pupunta tayo or aakyat tayo ulit ng uh, Mount Ulap. Pangalawa ng ano, pangalawang akyat ko na to doon. Unang akyat ko is pre-pandemic at medyo malakas pa tuhod natin nun. Pero ngayon, <laughs> we'll see. Hopefully, kaya pa naman. Pero, um, naalala ko nung last time na umakyat kami nun, uh, summer, parang parang March or February. Um, so, pero ngayon, uh, bare months naman tayo aakyat. So, expected na malamig na dun. Nakaka-excite. Actually, uh, dapat pulag eh. Sana next time pulag naman. Para ma-experience. Pero ngayon, mag-uulap muna tayo. Gamit ang motor. <laughs> Gamit ang scooter natin, punta tayo ng Mount Ulap. Akyat tayo ng ulap. Hindi, biro lang. Iiwanan natin to. Iwanan natin tong uh, scooter natin. Tapos maglalakad lang tayo rin. <laughs> Simula dito sa Cainta. Uh, shout out nga pala sa lahat ng mga taga-Cainta. Mabuhay kayong lahat. Saka yung mga rider na walang helmet palagi. Mabuhay kayo. <laughs> Medyo wala nang traffic ng ano, ng ano na, eight, eight, eight thirty na. Advance kasi yung rolas sa motor. Medyo wala nang traffic. Uy, may pailaw na pala. Hindi ko napansin. Galing ah. Empire East. Sana ano, wag masyadong maulan dun kasi puro thunderstorm lately. Ah, simula ng Wednesday hanggang actually hanggang ngayon may thunderstorm pa rin. Pero wala naman bagyo. Thunderstorm lang kasi sa init. Wow, weather forecaster na rin tayo mga kaibigan. Hindi, sana wag maulan kasi pangit mag-hike ng maulan. Nakakaano, nakakabato. Grabe ilaw, lakas ah. Sakit sa mata.
Doon naman ng box si kuya. Parang nalagyan ng amplifier ng gitara yun. Ah, so babalikan ko kayo kapag nasa pag nasa ulap na tayo. Babalikan ko kayo. So relax lang kayo. Maraming masasayang mangyayari kasi maraming announcement. Wow, announcement. Pa-file tayo ng ano, C O C.
Barangay Ampucao, Ampucao, Itogon, Benguet. So, ayan po. So, bali Mount Ulap po, consists ng two peaks and one summit. So, ang first peak po natin is ang Ambanao Paoay. Ayan, so white grassland po siya. Ayan, so bali three point six kilometers mula dito po hanggang doon. Ayan, so bali kung asphalt yan, hanggang marating natin yung Ambanao Paoay. Ayan. So, sa bunga naman po, yung second peak natin, yung highlight ng Mount Ulap, five point four kilometers po. So, dyan po, meron po tayong uh, rules and regulations. Bawal po maglaylay ng paa, bawal po one foot stand. Para, yun, delikado po kasi. <laughs> Ayan, so, nasa kabila po niyan, meron pong portable C R. Ayan. So, sa Ulap na po, sa summit natin, six point five kilometers. Open area na din po siya. Ayan, so bale five to ten minutes po away from summit natin. Meron po tayong seven eleven doon. Doon na po kayo pwedeng kumain or magpahinga para po sa natitira pang two point one kilometers na diretsong pababa po siya. Hanggang sa jump off na po natin, which is Sitio Santa Fe na po. So, bale traverse po tayo, iba yung entrance, iba po yung exit.
Additional lang. Ah, sige, sige.
Sige lang.
Go lang.
Wala na.
Guys, pag napapagod kayo, guys, ah, ah, importante kasi sa amin yan. Yung sabihin nyo, ah, huwag nyo ililihim, ha?
Ah, pauwi na tayo.
Ako na lang magturo.
Oo nga, ano.
Wow.
Dito ka na lang magturo.
Ha?
Tagal dito ka, ano?
Hmm, taga dito ako. Nagbebenta po ako ng ano rito.
Akong bisitahin.
Halaman. Baka gusto niyo bumili, ma'am, halaman. May binibenta kami dito. Pero bawal picture, ha? Pero pwedeng bilhin.
Magkano po ba yan, kuya?
Ah, murang-mura lang, ma'am. Ta kayang-kaya nyo. Lalo na taga, may, taga, kay, taga Maynila kayo.
Namamakyaw mga taga Maynila eh.
Niready ko to talaga yung energy ko para sa kanya lang.
Nag-noodles ka ba? Kung hindi ka nag-cup noodles, wala yan.
Energy
Nag-energy siya tayo.
Eh, wow, special pala. Mag-energy pa. Kamagalan, namamaga. Ganyan na ako magsalita. Ano, okay ka pa? Ako, okay pa. Magalit. Mga ano lang yan. Mga bantay lang yan. Ito naman eh. Hindi naman kaagat yan.
Good morning naman. Good, good morning ba sabi?
Ah, good morning. Alam mo, anong pangalan mo?
Chris po.
Hi, Chris Russell.
Ay, tingin. Nice to meet you po.
Ako pala ang host ng Wowowin.
Ah, <laughs>
<laughs>
will to win siguro.
Oh, wala nang will to win. Wowowin pa rin ang magaling eh.
Wowowin na.
Mm. <laughs> Guys, si Chris nga pala. At ang mga ito, mga introvert to, iiwanan nila ako pag may ginagawang masaya.
Hello. Oh, sige.
Ah, ang mga introvert yung mga yan. May, mahihiyain yan, yung mga taga Maynilang mahihiyain.
Ako rin kasi mahiyain eh.
Ah, talaga? Oo! Sakto! Mahihiyain din ako pero slight lang. <laughs> Ano, kaya? So, na? Actually, pangalawa ko na to. Pangalawang Mount Ulap ko na to.
Na nagandahan ka siguro kaya bumalik ka ulit.
Ay, hindi.
Miss mo na.
Dahil sinama lang nila ako. <laughs>
one three fifty.
Wow!
Ayoko dito na lang ako. Parang gold star. Hi.
Ayan.
Dalawa. Picture. Diyan tayo sa may view. Ay, wow, ang galing.
Hindi, hindi, hindi. Iba ma'am.
Wow.
Saan tayo saan?
Okay.
Ah, hindi ko makita.
Wow, saya. Dapat nagpatato ako sa noo. Para yung mukha ko yung picture mo, di ba? Saya. Ma masaya pa ba, ma'am?
Yes!
Ma'am, um, nandito po sa Wowowin. Ano po masasabi niyo sa sa lagay ng panahon?
Oh, wait.
Kasi naka-full ano ka, ma'am eh, parang weather forecaster ka eh. Ah, pwede na po mag-proceed. Pababa na rin po kami ng ano, ng Maynila. Naglalakad lang po kami.
Hindi na po yan.
Bestie, iniiwan mo na ako.
Baka alam naman, best.
Si Bestie eh.
Mga ilang bundok mo na to, bestie?
Hala, ano na?
Ha?
Pangatlo?
Wow. Ano yung una?
Mount Balagbag.
Wow. Tapos?
Mount Batulusong.
Ayun, yun ang mother ano ko, mother country.
Oh.
Mother nature, Batulusong.
Ay, ayoko na doon. <laughs>
Yung peak nun yung magwo-wall climb kayo eh. Nag-wall climb ka? Nag- Nag-wall climb kayo?
Nako, ayoko na. Oo. Sa Mount Batulusong. Sumigaw pa nga ako dun.
Ang saya dun eh.
Sinigaw ko ang pangalan ni Ate Pau.
May, may ano, may lubid.
Oo, yun yung...
Sabi ko, last na to! Wow, ang ganda.
Umiiyak kayo, umiiyak siya. Oo. Oo nga. Yun nga yung ano yung nakabili.
Oh, pero ang ganda nung ano nun, yung landscape, yung puro grass.
Oo.
Maganda yun eh, yung part na yun. Pero yung, yun nga, yung pa- patapos na, medyo mahirap na. Kasi assault, tas trail, assault, puro assault na yung huli. Uy! Ang taas.
Parang pag ano na ito.
forty-five degree to ah.
Ito natin schedule.
Ah, baka di pa
<laughs>
di pa sementado. Oh guys, huwag na kayo mag-Mount Ulap, mahirap.
Oh, very interesting. Isang kilometro pa pala.
Mahirap, mahirap. Partida, sinemento nila, mahirap na.
Ay, wala pa.
Sa mga akit ng Mount Ulap ah, mag-isip-isip na kayo. Oh, tingnan mo, yung sa kabilang grupo, uwi na sila. Oh guys, huwag pala kayong susuko doon. Welcome to Mount Hingal. Kung saan hihingalin ka simula pa lang.
Pwede magpahinga guys ah.
Yes, thank you. Ha? Wow. Ay, sorry.
Okay na pala. Hindi na tayo na
Wow. Pero sa totoo lang, ito lang yung mahirap dito, yung paangat. Tapos puro trail na mamaya. Whew. Wow. Ganda ng view.
Pero trail na lang yung sa next. Sana. <laughs> Sana totoo pa yung naalala ko.
Ay! Ah! Nawala eh. Point five. Wow!
Pahinga muna. Grabe. Ayoko na mag-hike. Hindi na para sa edad ko. Hindi na para sa edad ko itong ganito.
Kaya natin, six thousand, seven thousand na to. Ay, sumobra na eh. <laughs> Balik na tayo. <laughs> Ay, sobrang kaya pa. Nandito na sila kami kayanin para sa ekonomiya.
Kaya pa.
<laughs> Ano ba?
Yeah, tama. Ha. Wala pa to sa kalahati, guys.
Ah, wala pang mas na.
Magrereklamo ako pag nasa kalahati na.
Sasabihin mo malapit na. <laughs> Malapit na sumuko.
Ta- magtatanong, malapit na ba tayo? Malapit na ba tayo?
Sasabihin, oo, malapit na. Seven minutes na lang.
Seven minutes sa hinati yung seven minutes sa sampung pahinga. Ah, dati kaya ko pa to ah.
Baka nag-iba na ng daan kaya.
Hindi, same pa rin naman. Yung tuhod at yung baga ko yung nag-iba.
Yung ano lang talaga. Wala ka kuya.
Wow!
Dito na lang kami.
Kaya to guys. Huwag tayong susuko.
Basta guys, pag gusto niyo ipadala yung bag niyo ha. Lalo na yung may mga ano ka.
Aray ko, paano naman?
Whew. Ang ganda.
Ba dito?
Wow!
Kami, bakit ang ate?
<laughs>
Picture eh.
Ah, tingin na dito.
Ay! <laughs> Bakit may ganun na?
Parang nagliliyad ka na,
Yeah. Hirap na pag tumatanda. Hingal na. Kuha lahat ng hingal. <sighs> So ito ah.
First stage ng Mount Ulap in Assault. Buti pa yung aso hindi hinihingal eh.
Hingal na siya.
Sabi niya, akala mo lang. <laughs> Sumagot eh, no?
Ang hihina nyo.
Sa ano, sa Copa Pay, yung ano doon may mga mount.
Assault po. Wala pa tayo sa trail. Baby boy. Yan. Tapos na yung first assault. Pababa naman ngayon. Wow.
Videohan ko kayo. Ikaw lagi may hawak ko yun.
Hi! Welcome sa Zoomies.
Tingin dito, guys.
Ay. Ay, nag-ano ka ba? Sorry.
Bye.
Ah! Mm.
Hi, Zumi.
Meow, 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 meow. Ayun sa kanila. Ito dito medyo okay na rito. Mas mahirap lang talaga yung kanina. Yan, pagkatapos ng first assault sa ulap, pababa naman. Tapos may assault pa ulit later. Open the gate!
Hold the door, hold the door.
Wow!
Napaka mo. Ang bigat pala, no?
Welcome sa Jollibee, ma'am sir!
Oh my God.
Dine in po kayo. Wow. Yan. Wow. Oh, taray oh. Silhouette.
Ang ganda ni Belton, picturean mo nga.
Nagulat ako. Uy, baby. Hi guys.
Ang ganda mo dyan.
Hi vlog.
Puro hinga na maririnig dito sa, sa video na to.
Ay, wala akong makitang vlogger na nag-hiking.
Pero sobrang ganda. I mean, payapa, malamig, nakaka-imbyerna,
Lahat ng emosyon.
ah, yeah. Nakakagutom. Dapat pag umakyat kayo ng Mount Ulap, meron kayo dala lechon, sisig,
Oh my goodness. Nilalagay ko sa lagay na to.
Coke, fried rice, dalawang order, tocino, tas may sawsaw na kamatis, patis, may itlog na maalat. Oh, baba na tayo. Pahinga muna. Tayo mo, tutot lang ako. Baka, ah. Oh. Hi ho! Hi ho! Hi ho na naman muli. Kapag nagrereklamo, bakit pa palusong ang hike?
Gusto niya.
Kasi kapag patag yon, walking na lang yon. Hey! Huh! Fuck. Isa na namang fun fact. Wow. Wow! So ito yung mag-aantay sa inyo sa ano, sa Mount Ulap. Wow. Oh, shoutout sa mga nakasama ko dito dati, oh. Mga ka-office mate ko sa T P G.
Ampon.
Oh, I'm here, I'm back. Wow, ang ganda naman ng trail. Guys, ito, patag na. Walking na to, hindi na hiking. Oh.
Wow! Narinig niyo yun, ha? <laughs> Oh. Ba, ang sarap! To the city joy is serenity. Ayun, oh.
Tuloy ko yung kanta mo kami lang.
Nakaka three kilometers na pong uh, hike. Bali, six kilometers to in total. Imagine mo, six kilometers lang pero parang hirap. Oh, tae! Assault na naman after ng descent. Descent, diba? Descend. Descent. Assault na naman po. Pero nasa kalahati na siguro to. Nasa kalahati na. Wala pa yung bato eh. Oo. Doon maraming tao. Ayan. Paangat na naman.